Mapagpalang araw, mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sobrang aga naman po ata ng ating street food. Hindi po, ganyan po kasi yan. Kasi wala naman tayong masyadong bibilhin kundi yung mga pa-order lang natin. Kasi magpapa-order tayo ng sampalok or ginataang bilo-bilo at saka kalamay. Ngayon po, madami tayong bibilhing mga niyog, kaya syempre iintindihin natin yung suki natin para hindi siya, alam mo yung samal, ano yung tawag doon? Para hindi awkward na pambilisan niya yung obra niya, ay nag-street food muna ako. At ayan, nabili ko na po pala yung ating mga kailangan bilhin. Sa bahay na po tayo at yung una kong ginawa ay isinaing ko na yung gagawin ko pong kalamay na malagkit. Alam niyo po, kauma-umaga, ayan. Ang makakalimutin, hindi ko po tinignan na nakasarado po pala yung LPG tank natin. Ilang ulit ko pong binubuksan yung ating kalan, hindi po mabukas-bukas. Alam niyo po yung napipikon na ako. <laughs> Alam niyo yung napipikon na ako sa sarili kong kamalian. Pero ayan, pagkabukas ko ng kalan natin, ayaw pa rin mabuksan. Kaya nanggigigil na ako at sa wakas, nabukas na din po. At habang nagluluto po tayo ng ating malagkit, habang sinasaing natin yan, ay naglatik na po muna ako pang toppings natin sa ating kalamay. Since 1 kilo lang naman po yung kinalamay natin, ayan na yung sinasabi ko, nakalimutan kong <laughs> mag-silent mode. Since 1 kilo lang po siya, ako na po yung nag-go-go-go-go dyan. Pero pag maramihan po, si asawa po yung nag-go-go-go dyan. Pag ganyan niya po, ay, ayan, yung alam niyo yung may buga ng gumaga, kasi hindi mo na siya mahalo, luto na po yung <laughs> ating kalamay. Base po sa pagluluto natin ng kalamay, kung toro magogo po siya or kung toro mahalo po siya, yung hindi mo siya tinitigilan sa paghalo, ay napakaligat po niya, yung alam mo yung sumasama yung pustiso po. <laughs> Yeah! Basta alam niyo po yun, yung pumapakat siya sa ngipin pag mahalo po yung ating kalamay or magogo yung kalamay natin. Anyway, fast forward po, pagkatapos nating mga lamay, nanghiwa naman po ako ng mga gagayatin natin. Ha? Nanghiwa ng gagayatin? Hindi, yung sangkap po natin sa bilo-bilo. Nilagyan po natin siya ngayon ng gabi. Suggestion po yan ni Ating Malu. At yung kamote natin, of course, yan yung masarap sa bilo-bilo. Mas gusto ko po yung kamote kaysa sa saging sa bilo-bilo. Kasi yung saging po, pag nilagay nyo siya sa bilo-bilo, parang umaasim siya, no? Anyways, ayan po, pagkatapos natin maghiwa, ay magbibilog-bilog naman po tayo. Ayan, nakapaghugas na po ako ng kamay dyan, eh, mga kasawlo. At malinis na po yung plastic na inilagay natin dyan para panglagay po kung saan yung ating mga bilog-bilog. At maglagay po pala kayo ng glutinous rice flour sa lalagyan nyo po. Halimbawa sa plato, ganyan, or Kung saan nyo po ilalagay. Para hindi po magdikit-dikit yung mga gagawin nating mga bilog-bilog sa bilao. Siguro bilo-bilo po yung tawag dyan, no? Kasi yan yung <laughs> ano eh, yung bilog-bilog. Ayan po, yung naglagay po ako ng tatlong kulay. Puti, yung violet na ube flavor, at saka yung green, yung ube, ay buko pandan po. At habang nagbibilog-bilog po pala ako dyan, nagpapakulo na po ako ng pangalawang piga. At unang nilagay ko po ay yung gabi kasi nagpapalapot po yan ng sabaw. At sinunod ko po ay irorolyo na natin yan habang pinapakuluan natin or pinapalambot natin yung gabi. Ganyan po yung sinasabi ko para hindi siya magdikit-dikit. Para pag ibubulog natin siya sa ating mixture ng, ayan, yung gata natin, hindi pakat-pakat yung mga bilo-bilo. At ayan, sinunod ko na din po yung langka, yung saging at yung kamote. At hindi ko na po naipakita, nakalimutan kong mag-video. Nilagay na din natin yung ating mga ginawang bilo-bilo po. At pag lumulutang na yan, luto na po yan. Pero papabukalin pa po natin ng papabukalin yan ng matagal para lumapot pa po yung sabaw niya. Sa case po pala natin, mga kasawlo, hindi yan masyadong malapot kung hindi ko po yan lalagyan ng glutinous rice flour, yung tinunaw po. Kasi po, konti lang po yung nilalagay kong bilo-bilo. Mas madami po yung sangkap natin na saging, yung kamote, kesa dun sa mismong bilo-bilo po. Kasi mas masarap po yung madaming sangkap kesa dun sa mas maraming bilo-bilo. At ayan, as you can see naman po, ang dami niyang gata. Hindi natin yan titipirin sa gata. Basta sa ginataan po kasi, masarap pag maraming gata. Kaya nga po, tinawag siyang ginataan. At ayan, luto na po yung ating bilo-bilo. Nag-repeat order po si Ating Risa. Tas sabi niya sa akin, sabi niya, "E ya man megdanum ne," sabi niya, hindi man daw po nagtubig kahit inilagay niya sa ref. So ayan, pasensya na po kung hinihingal po ako, hindi ko alam kasi sobrang init yata. Parang may lumalabas na hangin sa batal ko. Batal! <laughs> So ayan, nilagay ko na po siya sa tub at naka 36 po tayo na benta. 36 pieces po. 37 po yung nagawa natin. Yung isa po, iniref natin para panghimagas natin mamayang gabi kung loloobin pa po ni Lord. At thank you po sa mga umorder ngayon, no? Halos mga repeat order na customers po natin at mga suki na po natin. So, ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod. God bless us all po. Bye!